Kain lang ta sa astri nga pusa. Oh, yung pagkain ng pusa. Hmm, ang gwapa. Ming. Gwapa kay si Miming, oh. Oh. Pinapakain ko yung mga astray cat. Hmm. Ito pa yung isa. Hmm. Mag-agawan sila sa pagkain. Ano, Ming? Lugar, Ming. Hmm? Sino niyang gustong mag-adapt ng pusa na ito? Kasi ano to? Ah, pusang gala. Ming, huwag mag-away, huwag mag-away. Shh. Ito, dire, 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 gamay. Ana, dire, ana. Ah. Giming ka na, Ming. Kain na, kain. Ah, wala na silang ano, wala silang ina. Ah, na ano na sila. Ah, hindi nakasama yung ina nila. Inabandon na tong mga pusa na to. At nakita namin na walang mga matirahan, dito na sila sa ano, sa mga guardhouse. Pinakain ko ng umaga at saka sa panggabi. Sinong gustong mag-adapt dito? Dalawa, yung babae at saka lalaki. Yung itim ay ito yung lalaki, at saka yung isa yung babae. Uh, aking pinag-separate kasi mag-aaway kasi. Pinaghati ko sila na sila dalawa. Sige na, kain ng mga miming. Hmm. Ayaw paawat yung lalaki, oh.
He is very hungry and angry.
Sige, ito andar ito pandaron pa niya sa una diyan, no?
Masungit yung lalaki. Lalaki na pusa.
Tambay
Ito lang si Ming, oh. Hmm. Huwag mag-away ha, huwag mag-away. La, cute kayo si Miming, oh. Cute kayo ka, Ming. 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 Ah, bye muna. Bye-bye. Hanggang sa next video ko po. God bless po.